Hindi lang sa serbisyong medikal, water system projects, tulong pinansyal at pangkabuhayan at relief operations nakatutok ang Ako Bicol Partylist. Ngayon, isinusulong din ng grupo ang paggamit ng renewable energy lalo na sa mga lugar na hindi pa naaabot ng kuryente upang magkaroon ng sustainable at pangmatagalang solusyon ang bansa pagdating sa energy poverty. Sa isinagawang Media Fellowship Press Conference ng Ako Bicol Partylist nitong ikalabing isa ng Abril na ginanap sa Cherish Resort and Hotel, lungsod ng Masbate, binanggit ni na second nominee at ang kasalukuyang alkalde ng Legazpi City na si Mayor Alfredo Pido Garbin Junior at ni third nominee Attorney Jan Almario Chan na kanilang tututukan sa Kongreso na magkaroon ng mga panukalang batas na tutugon sa paggamit ng renewable energy bilang alternatibong solusyon para makakuha ng enerhiya. Ayon kay Attorney Chan, mahalagang matutukan ng pamahalaan ang pagsuporta sa mga proyektong nakatuon sa renewable energy gaya ng solar, wind at hydropower. Bukod sa positibong epekto nito sa kalikasan, malaking tulong din ito sa mga komunidad na matagal nang napag-iiwanan pagdating sa serbisyong elektrisidad.
Yung sa renewable energy na projects po, kasi meron tayong mga existing laws and issuances and regulations uh, promoting renewable energy. But for me po kasi, hindi pa sapat talaga na yung mga batas natin, hindi pa napapansin yung uh, far-flung areas, mga off-grid areas. And tulad po ng nasabi ni Sir kanina, kailangan po mas mapansin pa yung environmental aspects po ng mga ganitong policies. So ang dami pa pong pwedeng gawin po pagdating sa renewable energy. Lalo na with the goal set by the government na by uh, twenty thirty ay may thirty-five percent na po tayo ng renewable energy. Then by twenty forty ay uh, I think it's fifty percent renewable energy na po dapat sa Philippines. So uh, with the goals in mind, I think important po na makapagsabatas po na ma- mas ma-incentivize po yung uh, makagawa po ng uh, energy generation plants na malinis na kuryente rin po.
Taong twenty nineteen pa nang sinimulan ng Ako Bicol ang paglunsad ng mga proyektong gumagamit ng alternatibong paraan ng enerhiya gaya ng Renewable Energy-Based Water System, kung saan nito lamang buwan ng Pebrero ay pinasinayaan ng grupo ang kanilang Level two Solar-Powered Water System sa Barangay San Antonio, Santicon, Malilipot, Albay. Ang init mula sa araw ang ginagamit na enerhiya sa pagpapatakbo sa mga makina nito para makapag-supply ng malinis na tubig sa mga lugar. Kaugnay nito, nangako ang Ako Bicol na kanila pang palalakasin ang mga umiiral na batas upang mahikayat ang mga negosyante at lokal na pamahalaan na mamuhunan sa green energy, mapalawak ang akses ng kuryente lalo na sa mga probinsya tulad ng Masbate at matugunan ang lumalalang epekto ng climate change sa bansa.